Hello, mga kalisen, nandito po tayo sa Leal Heaven and as you see, marami na pong naglilinis dito sa sementeryo ng Leal Heaven. So bale, dito nakalibing ang asawa ni Madam Grasilda, kaya oras na, mga kalisen, para linisan natin ang puntod ng kanyang yumaong asawa, mga kalisen. Kaya ano pang ginagawa natin? Maglinis na po tayo doon sa kanyang puntod. So hello, mga kalisen, nandito tayo sa Leal Heaven dahil maglilinis tayo ng puntod. Ito ay yung puntod ng asawa ni Madam Grasilda. So total ano, wala naman kasi yung mga anak niya, eh taon-taon na ginagawa nito dahil once a year lang naman. So eto, may kasama tayo. Ayan, si An-An, si Aning-Aning.
Ginising pa niya ako sa kalawakan.
Yes. So dito tayo magkalkal ng mga diamante. Aray. Mayroong ano, tinik. So binubunot lang namin na ganyan. Kasi ano na eh, 29. Buti nga hindi siya ano, hindi maulan. Kaya ganito yung ano, ginagawa taon-taon. So kayo, mga kalisen, nakapaglinis na po ba kayo ng inyong mga ano, puntod ng inyong mga mahal sa buhay?
Minsan ko naiipit.
Ha?
Minsan ko naiipit.
Naipit?
Minsan ko.
Ay, yung tiyan mo? Kasi may bilbil ka na. Buti na lang ano siya, hindi siya mahirap bunutin, no?
Nasaan yung walis ko?
Oh, ito yung walis natin. Ayan. Bale, ito yung lolo ni An-An. Si, anong pangalan ni lolo mo kung alam mo? Sige nga.
Hindi ko rin alam.
O,
Kasi di ko rin alam.
Si Lolo Emilio daw. Siya yung ano, tatay nila Bossing, mga kalisen. So kahit papaano malinisan man sila. And that's it, mga kalisen. Until next time, happy Halloween po sa inyong lahat. This is Inday Yani, ang Reyna ng inyong tahanan. Hope to see you again on my next vlog. Bye! Happy Halloween po sa inyong lahat, mga kalisen.